Guys, Merry Christmas everyone! Alam nyo guys, may napulot akong Santa Claus. O di ba guys, ang cute niya guys. Sayang, kaya kinuha ko talaga guys. Kasi guys, alam nyo guys, mahal na yan bilhin. Ako, di ba? Tapos guys, bumili na rin ako ng napaka-cute na Christmas tree. O di ba? Mahal din yan, pero okay na rin guys. Tapos, nag-ano ako guys, bili na lang ng pang ibang dekorasyon, o diba? Pwede na rin mga guys. So cute ng aking Christmas tree. Bumili na rin ako ng Christmas lights guys. Tapos, gawa-gawa na ako dyan ng mga regalo. Kuha lang kayo dyan ng regalo guys. <laughs> Anong gusto nyo? Ayan, diba? So cute ni Santa Claus. Tapos mga guys, sa gabi ang ganda tingnan, diba? Pinatay ko yung ilaw guys. Ayan. Kaso guys, tipid-tipid lang tayo guys sa battery guys. Kasi di battery yan mga guys. So, hindi mo lang every night i-open kasi madaling malubat ang battery. Bili ka na naman. Tatlo pa naman yung battery niya guys. Ito. Ito yan siya guys. Ano siya, di battery, hindi siya saksak. Wala siyang saksakan, battery style. Pero maganda rin na naman guys kasi iwas sunog, diba? Kasi kadalasan sa atin, pag malapit ng Pasko nasusunog dahil yung nag-short circuit ba tawag yan. Yan na guys, nilagay ko na yung battery niya guys. Tatlong piraso na battery mga guys. So, kailangan tipid-tipid talaga tayo sa pag-on dyan guys. Hindi every night kasi guys, yan nga, di battery nga siya guys. Pag naubos yan, bili ka na naman guys. So, diba? Mas aksaya. So, pero okay rin naman yan kasi para safe siya mga guys. O, diba? Ganyan rin ba yun guys sa ano? Sa Pinas? Sa Pinas, anong style dyan guys? Yan, i-on mo lang siya. Yan. Steady lang siya guys. Pero merong ano, sa gitna, pag i-ano mo, pag gitna mo siya guys, ano siya, mag-blink-blink. Ito, steady lang siya. Yan. Yan. Gusto mo nang ipa-blink, i-on mo lang yan sa gitna. O, diba? Nag-ano na siya guys. Blink-blink na. O, diba? Pwede na rin mga guys. Thank you, thank you, thank you mga guys for always watching my videos. Thank you followers and subscriber. Thank you sa inyong lahat. Merry Christmas. Mabuhay, babu.